Katulad ng mga naunang seasons, punong-puno rin ng wild at brutal na deaths ang Alice in Borderland Season 3. Ito na yung ilan sa pinakamasasakit at pinakagrabe. Simula pa lang, biglang dumilim na agad nang mapasama si Dr. Ryuji sa initiation card game. Simple lang dapat, pero parang matching game. Pero pag mali ang pili mo, kuryente agad hanggang sa mamatay ka. Dalawang players agad ang natigok in just seconds, nangingisay habang binabalatan ng kuryente. Walang warning, walang paligoy-ligoy. Isang maling card lang, tapos na buhay mo. At doon pa lang, gets mo na yung mensahe ng buong season. Minsan, swerte lang talaga ang kalaban mo, hindi strategy. Yung Temple Challenge, isa siyang living nightmare. Every wrong answer, tirik ka agad ng flaming arrows. As in, nasusunog yung mga tao habang nakatayo lang sila kasi sobrang obscure ng mga tanong. Kahit genius level players, nagre-rely na lang sa chamba. May eksena pa na yung arrows tumatama sa leeg, dibdib, pati mata. Grabe. At mas malala kasi wala kang laban. Rigged yung laro from the start. Pero yung zombie card game ang talagang nagpaikot ng utak. Kung nakuha mo yung zombie card, wala kang choice kundi mag-spread ng infection sa touch. Ibig sabihin, kahit ayaw mong manira, kailangan mong mahawa ng iba. Ang tunay na killer dito, yung paranoia. Dahil sa takot, players nagpatayan ng allies just to survive. Brutal kasi pinakita niya kung gaano kabilis mabuwag ang trust pag may takot na pumasok. At ang pinaka-twist, hindi naman pala kailangan magpatayan kasi eventually, si Arisu nakahanap ng paraan para iligtas halos lahat. Yung subway game? Hell talaga para kay Usagi. Poisoned air sa loob ng tren, bawat hinga parang sugal. Yung iba nakaligtas sa pagtalon sa pagitan ng trains, yung iba hindi. At hindi mo alam kung mas malala ba yung dahan-dahang mamatay sa suffocation or yung nadurog katawan mo sa bakal at rails habang buhay ka pa. Either way, sobrang brutal. Pagdating nga sa final games, mas lalo pang mabigat ang deaths. Sa Hall of Doors, akala ng players makakaligtas na sila. Pero sabi ng dice, only 7 survivors lang ang pwede. Twist pa kasi buntis si Usagi, ibig sabihin may extra life na hindi kasama sa plano. Kaya si Arisu nag-sacrifice at nagpaiwan, thinking siya yung kailangan mag-alay para mailigtas si Usagi at yung anak nila. Ang bigat ng choice na yon, buhay mo kapalit ng mahal mo. Pero ang mas masakit, akala niya sapat na yon para magligtas ng lahat, only to find out hindi guaranteed ang survival kahit sumunod ka sa rules. Sa labas, biglang nagkaroon ng flash flood at halos lahat nalunod after surviving all the games. Betrayal talaga. At yung ending confrontation kay Joker, hindi pala tao kundi simbolo ng endless possibilities sa pagitan ng buhay at kamatayan. Ang totoo, lahat ng brutal deaths nagbigay ng meaning sa survival. Kay Arisu, it wasn't just about living, it was about honoring the sacrifices of those na nauna.
Ang haunting sa Season 3 deaths ay hindi lang yung violence. Hindi lang siya tungkol sa dugo at gore. Pinakita niya kung gaano kabilis masira ang trust, kung gaano ka-fragile ang survival, at kung gaano kabigat yung choices na dala ng Borderland. Some deaths were quick, others slow and painful, pero lahat may dalang bigat sa natira. At sa dulo, pinakita na death in Borderland isn't just about dying. It's about revealing who you are when faced with impossible odds. Yung mga namatay, hindi lang basta casualties. Bawat isa may iniwang scars at lessons para sa mga natira. So ayan, mga worst deaths ng Alice in Borderland Season 3. Ang tanong, sang-ayon ka ba dito? Or may namiss kaming mas grabe? I-comment nyo na sa baba.